Nakakahiya pala eh. Bakit ito pa ako pinatulan?
Siyempre, no, pinagtsatsagaan lang kita. Sa tingin mo may papatol pa sa'yo kapag iniwang kita? Isang pipitsugin? Ano, ang lansa-lansa mo. Para kang isdang tinitinda ko. Ano ba yan? Tagal-tagal ni John Ray. Malilate na ako.
Pagod.
Hoy, ano, John Ray? Bakit ngayon ka lang? Ano, inuna mo pa yung pagtitinda ng isda?
Eh, kailangan ipaubos eh.
Ay, kailangan paubos. Ano, pag-iintayin mo pa mga kaibigan ko sa'yo? Ha? Sila pa talaga pag-iintayin mo? Eh, yung mga kaibigan ko, napakasosyal. Ha? Tapos ikaw, ang lansa-lansa mo. Kakahiya naman.
Eh, ano pa ba magagawa ko? Eh, ganito yung trabaho ko. Titinda ng isda.
Alam mo, John Ray, nakakapagod ka na. Ang baho-baho mo na nga eh. Ano, kapag may barkada gathering nga kami, hindi na nga kita ini-invite eh. Kasi nakakahiya sa mga kaibigan ko. Kapag tinanong nila ako, "Huy, Des, anong, anong trabaho ng boyfriend mo? Anong ginagawa ng boyfriend mo?" Anong sabihin ko? Nagtitinda ng isda? Nag, nagkakaliskis ng isda? Kakahiya yun! Ito mo nga itsura ko, ito mo nga pananamit ko sa pananamit mo.
Nakakahiya pala eh. Bakit ito pa ako pinatulan?
Siyempre, no, pinagtsatsagaan lang kita. Sa tingin mo may papatol pa sa'yo kapag iniwang kita? Isang pipitsugin? Ano, ang lansa-lansa mo. Para kang isdang tinitinda ko.
Sana ganun na nga lang eh. Sana iwan mo na nga lang ako eh. Na sana hindi mo na lang pinatulan. Para hindi mo na ako late-late ng ganan. Alam mo, Jin, minahal kita eh. Pero, ano to? Minahal mo rin baga ako?
Hindi. Tingin mo mamahalin kita? Di mo ba narinig yung pinagsasabi ko kanina? Pinagtiyagaan lang kita. Kasi gusto ko may maghahatid sundo sa akin. In short, ginamit lang kita. Laruan ba?
Sa akin ka pa talaga naawa? Oo, social ka. Tama ka. Pero, naaalala mo ba nung pumunta ako sa inyo? Nadatnan ko kung anong sitwasyon yung kwarto na meron kayo. Kasi, yung cover kama nyo, parang tatlong buwan na eh. Parang hindi napapalitan. Pati yung punda ng unan nyo, tutong na tutong na kasi sobrang dumi. Kabaliktaran nga kung sino ka ngayon eh, kung ano suot mo. Ang ganda mo manamit. Pero napakaburara mo. Madumi ka, Jin. Sobra. Mas mabaho ka pa nga sa tinitinda ko eh. Mas mabaho ka pa sa isda.
Jane, kung alipustahin mo ko, grabe. Pero, alam naman natin kung sino yung mawawalan kapag iniwan mo ko. Dahil wala na mag maghahatid sa'yo. Dahil wala nang susunod sa mga utos mo na walang tangang katulad ko. Ang papatulan ka pa. Dahil pag nalaman ng maraming tao, ng ibang lalaki, kung gaano ka karumi, kung gaano ka burara, sino? Sino papatol sa'yo? Ha? Di ba wala? Kasi madumi ka. Di ba may gala ka? Di ba may pupuntahan ka? Di ba ikinakahiya mo naman ako? Pwes, hindi kita sasamahan. Tapos na tayo, Jane. Ayoko na magpakatanga sa'yo. Kaya ako nga sa'yo, bahala ka mag-commute. Hindi kita ihahatid, no?